近日，菲律宾多地因遭受台风造成了
Anong sabi? Hindi ko maintindihan ah. Ano kaya yan? Ano yan? Ano yan? Ah, ito. May translation. China has noted the significant casualties and property losses in many parts of the Philippines due to the recent typhoons. Ha? Yan. Translated na pala. Basahin na lang muna natin.
重大人员伤亡和财产损失。我们对遇难者
Ayan. We express our condolences for the victims
表示哀悼，向遇难者和失踪者的家属
and extend our sympathies to the families of the brave and the missing
向灾区的人民表示慰问。出于人道主义和对 菲律宾人民的友好情谊，中方已向菲方提供现汇
of the humanitarian friendship towards the Filipino people. China has provided cash. Ay, nakaw, cash. Grabe. Yan ang hinihintay ng ating mga congressman na buwaya, no? Yung mga ibang congressman na buwaya. Yan po ang hinihintay. Cash assistance and emergency supplies of the Philippines. Naku po, napakahirap yata to. Rekta mo ay play pa natin.
和紧急物资援助。
Subukan natin. Tingnan natin, no?
Subukan kung seryoso talaga ang administrasyon na mayroong makukulong. Palagay ko, hindi titigil ang tao hanggang walang makikitang makukulong talaga.
Galit ang tao eh.
Oo, oo.
Galit tayo.
Narinig mo yon, BBM. Galit si Madam Pinky Webb at saka si Ma'am Corina. Grabe.
Nararamdaman nila.
Yan ha, mga
It's a constitutionally protected rights of every Filipino to freedom of speech and expression. Hindi naman yung INC mismo ang nag-imbita sa akin, no? Madami sa mga kaibigan ko, kakilala ko, ang pupunta at makikilahok doon sa malawakang rally. At sinasabihan nila ako na pwede akong sumama at sinasabi ko rin sa kanila na oo, pag magkaroon ng time, isasama ako. Pero sinusuportahan ko yung panawagan nila. In fact, kung maalala ninyo, as early as January 2024, January 2024, nananawagan na ang Maisug doon sa Davao City ng transparency, accountability, and peace and security.
Ahon tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Makinig kayo.
Nang dahil sa hangarin nyo na makuha ang gusto nyo, kulang pa ba ang sahod nyo? Kaya kayo nagnanakaw? Di ba kayo nahiya? Lalo na sa ibang bansa, tayo ay nagkagulo dahil sa gawain nyo. Sana ay managot kayo.
Yo mga kababayan, ako si Reaction By at welcome sa Reaction By News Vlog. Dito natin pag-usapan ang mga nangyayari sa ating mga paligid mula kalsada, hanggang Malacanang. Walang lusot sa atin yan. Chill lang pero totoo. Diretsahan pero may respeto. Yan. Tara na, simulan na natin ang kwentuhan. At bago po ang lahat dyan, yung hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, ayan, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share. Ayan, isang subscribe lang po, masayang masaya na po tayo. So ito na po at pag-uusapan po natin si Vice President Sara Duterte. So ayun po, no, at meron po kasi malawak ang rally ngayong November 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. <laughs> Di ba? Dami. Ayan, pangungunahan po ng Iglesia ni Cristo, INC at iba-ibang mga relihiyon mula sa iba't ibang panig ng ating bansa. So marami ang nag-aabang kung totoong makikilahok si Vice President Sara, lalo na't ilan sa kanyang mga kasamahan ay nagpahayag na po na gustong nilang makasama si Vice President Sara sa naturang pagtitipon. Pero sana po ay siyempre isipan din na po natin ang kanyang kalagayan kasi ang mga, alam niyo na po, yung mga kritikong mga trolls, no? Eh, kaya daw siguro kaya sumasama para daw siya pumalit kay kay President Duterte, ay President Duterte. <laughs> Kay BBM, no? Ayan. Kaya siguro hindi ayaw niyang ano, yung nagpo-front kasi kala siguro yung tawag dyan, yung interesado sa kanyang posisyon bilang presidente. Eh, kaya po tayo nagrarally dahil po sa corruption talaga. At saka sa nangyayari po ng itong administrasyon na to na wala po, pabagsak talaga. So kailangan po talaga ang mga tao, eh, alam niyo na po, kahit sino po, media, lahat po tayo eh, nainis ang nangyayari. Yan, puro pambubudol po, no? Di ba? Nabubudol tayo. <laughs> So, yan po, no? So, yan po, ang inaabangan nila kung makakarating po si VP Sara sa naturang pagtitipon. So, ano kaya magiging epekto nito sa politika? Yan po ang malaking tanong. At sa mga taong bayan, kung sakaling dumalo siya, o alamin natin ang buong detalye at mga kareaksyon para sa ano ito, sa vlog na to, no? Tignan po natin at sabay-sabay po nating reaksyonan at i-comment sa comment section, no?
Na merong rally sa November 14, 15, 16 at hindi lang sa INC, no, kundi mga iba't ibang mga grupo ang magrarally. Hindi lang sa 14, 15, 16 na meron pang mga susunod na mga araw ngayong buwan ng Nobyembre na merong rally ang mga kababayan natin. At suportado ko lahat ng galaw nila dahil malaki ang respeto na ibinibigay ko sa kalayaan ng mga tao na magsabi kung ano yung iniisip nila at nararamdaman nila. It's a constitutionally protected rights of every Filipino to freedom of speech and expression. Hindi naman yung INC mismo ang nag-imbita sa akin, no? Madami sa mga kaibigan ko, kakilala ko ang pupunta at makikilahok doon sa malawakang rally. At sinasabihan nila ako na pwede akong sumama at sinasabi ko rin sa kanila na oo, pag magkaroon ng time, isasama ako. Pero sinusuportahan ko yung panawagan nila. In fact, kung maalala ninyo, as early as January 2024, January 2024, nananawagan na ang Maisug doon sa Davao City ng transparency, accountability, and peace and security. At ito din yung panawagan ng mas maraming kababayan na natin ngayon, hindi lang ng mga tiga Davao.
So yun po, no? Narinig po natin si Vice President Sara Duterte, pero mukha po siyang dadalo, no? Sa talagang malawang rally to. Ang tagal po niyan, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Nako po, ang dami. Talagang pababagsakin na po si BBM. Naku, <laughs> yari na to si BBM na to. Na kabahan na to. Halos baka dadalo na po lahat ng mga tao rito, mga kababayan, no? So, tignan po natin si sino po ang gusto niyo makita? Si Pinky Webb at si Korina Sanchez, no? No? Ipasok po natin ng sandali bago po ang China. So, ito na po si Miss Korina, no? Ano po kaya sasabihin niya? Masusubukan, ha? Diyan na masusubukan. Ano yung kaya masusubukan na to? Sino kaya susubukan natin? Tignan natin, no?
Subukan kung seryoso talaga ang administrasyon na mayroong makukulong. Palagay ko hindi titigil ang tao hanggang walang makikitang makukulong talaga.
Galit ang tao eh.
Oo, oo.
Galit tayo.
Narinig mo yon, BBM. Galit si Madam Pinky Webb at saka si Ma'am Korina. Grabe. Yan ha, mga dati mong ano yan, mga ang tao dyan, idol na ina-idol din. Kasi alam niyo naman po, media, siyempre, basta presidente, ina-idol yan, no? Ganun po yan. Hindi naman po idolin. Kung ako lang, hindi naman ako idolin, di ba? Siyempre, ang presidente. Kaya lang, ang problema dyan ngayon, tingnan natin kung talagang hanggang saan pagka-idol nila sa'yo. <laughs> Ngayon na, yan o, pinapatamaan ka na, mama, di ba? So, yan po. So, anyway, rekta na po tayo dito sa China, no? Grabe, China, pumasok na sa ating bansa. Ano kaya malalaman natin dito? Ano kaya ang gagawin niya? Magkakagulo kaya o hindi? Tignan natin kung anong ipapasok.
近日，菲律宾多地因遭受台风造成了
Anong sabi? Hindi ko maintindihan ah. Ano kaya yan? Ano yan? Ano yan? Ah, ito. May translation. China has noted the significant casualties and property losses in many parts of the Philippines.
Due to the recent typhoons, ha? Ayan. Translated na pala. Basahin na lang muna natin.
重大人员伤亡和财产损失。我们对遇难者
Ayan. We express our condolences for the victims
表示哀悼，向遇难者和失踪者的家属
and extend our sympathies to the families of the brave and the missing
向灾区的人民表示慰问。出于人道主义和对 菲律宾人民的友好情谊，中方已向菲方提供现汇
of the humanitarian friendship towards the Filipino people. China has provided cash. Ay, nakaw, cash. Grabe. Yan ang hinihintay ng ating mga congressman na buhaya, no? Yung mga ibang congressman na buhaya. Yan po ang mga hinihintay. Cash assistance and emergency supplies to the Philippines. Naku po, napakahirap yata to. Rekta mo ay play pa natin.
和紧急物资援助。中国的有关地方省
Relevant Chinese local provinces and also providing aid to the affected areas through friendly and blah, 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 blah.
份也正通过友省渠道向非受灾地区提供帮助。我们祝愿当地的受灾民众早日克服困难。
Tumpanchong. Tumpanchong. So, yun po, no? Ayun. So, yun po pala. Kala ko manggugulo. Alam naman po natin. Ay, kala ko po manggugulo ang China. Yung pala, eh, magbibigay po ng cash assistance, no? At saka mga supplies para sa mga, yun po, mga nasalanta sa bagyong Tino dyan po sa parte ng Cebu at iba pa pang mga lugar po, no? Na karatig bayan. So sabi niya, ang China po ay nagbigay ng todo suporta, no? At pakikiramay sa ating mga kababayan sa nasalanta sa bagyong Tino. Tino pala, no? Pero ang pera pala, pera, no? Hindi pero. <laughs> Nagkamali tayo eh. Pera pala, hindi. Kasi naman, pag pera kasi pinag-uusapan, eh, alam niyo na po, nanginginig yung mga ibang tao dyan, yung mga ibang politician, no? Nakakaano po kasi, pag naririnig po nila yan, yung mga kamay nila, eh, parang ano, gustong kunin, eh, no? Yan po sila yung mga ano. Alam niyo na po, ayan, mga kawatan, yung ibang mga ano dyan, congressman at saka senador. So, yun po, pera pala.
at ibang mga goods, no? Ngunit mismo ang ating mga kababayan ay kumontra pala sa pagbibigay ng pera ang China sa mga nasalanta. Naku, kumontra. Kumontra ang ating mga kababayan. Bakit kaya? Bakit sila kumontra? Nagbibigay na nga ng donation eh. Oh. Ah, may dahilan daw ito. Sabi, eh, yan po na sa ano. Kung gusto niyo po, search niyo po dyan sa Facebook, ha? Bago po lahat, yung hindi pa pala nakasubscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, no? Yan. Isang subscribe lang po, masaya na tayo. Nandiyan po sa ilalim po ng ating video, may subscribe button, no? Bandang kanan, pindutin niyo lang po. At makakapunta na po kayo sa ating channel at subscribe na rin po kayo nun. So, yung lahat po nating mga nag-subscribe, ayan, maraming maraming salamat po. So, balik na po tayo. Bakit daw? Bakit kumontra ang mga taong bayan sa pagbibigay ng pera ang China sa mga nasalanta? Alam mo yun, bakit? Dahil daw di umano na hindi makakarating ang pera sa mga nasalanta. Ha? Ganun po ba yan? Bakit naman di makakarating? Imposible yata yan. Ayan, yan daw ang hinaing ng mga ating mga kababayan. Bakit natin alam? Dahil sa mga comment. Tinitingnan ko po kasi sa mga comment. At kung kayo gusto nyo po, basahin nyo rin po. Ayan, makikita nyo, i-search nyo lang po sa Facebook. Saan pa? Ayan, basta Facebook po, may mga comment na po yun, no? Ayan, at mga talagang magugulantang po kayo sa mga talagang kanilang mga comment tungkol sa administrasyon na to ni Bangag dahil ayan, dahil daw hinihintay ng mga crook sa mga tulong daw na pera ng ibang bansa. <laughs> Ganun pala yun? Hinihintay yung pera ng tulong ng ibang bansa. Grabe, para saan? Para daw kurakutin. Yan yung mga nababasa natin, no? Yung mga, oo, di ba? Ganyan po ang talagang kalakaran sa ating bansa. Masanay na po kayo, mga kababayan.
Sanay-sanay lang naman eh. <laughs> Di ba? Ganyan na po talaga. Hindi na po tayo magbabago. Yan na po at talagang kalakaran sa ating bansa. Talagang ito po kasi ang mga ating kababayan, no? Nawalan talagang ng tiwala ito sa mga opisyal ng gobyerno dahil sa korupsyon. Itong sa admin na to, sumobra po ang korupsyon. Noon po, kung katiting lang po, piso-piso lang po ninanakaw. Ngayon, trilyon-trilyon na. Eh kaya po siguro ganyan na sabi po ng ating mga kababayan sa comment section na naku po, kayo na po magbasa sa comment section eh, para hindi na po tayo magtagal. Makikita niyo po yan. Sabi-sabi nila, naku po, nanakawin lang yan ng mga crocs. Di ba? Napakasakit naman. Mismong mga ating kababayan, sila na mismo talaga nagsasabi. Kino-comment sa comment section ng ang mismong naglahad na ang China nagbibigay ng pera para sa tulong, no? At mga goods. Yan. Grabe, no? Napakasakit po pag narinig niyo yan. Ano kayang mapipil po ni Presidente BBM pag mga ganyan mga reaksyon ng ating bayan? Hindi po ba siya yung nahihiya? Di ba nakakahiya po yan? Yan po ang sinasabi talagang, <clears throat> ito po yung talagang sinasabing delikadesa. Hindi yung delikadesa, ibig sabihin, kagaya ng mga ibang bansa, pag alam nila nagkamali po sila, yung mga presidente, may konting corruption lang ha, sila mismo, bumababa na po sila. Hindi na po nila kailangan ng tao na hintayin pa yung mga tao para mag-rally. Sila po, hindi. Ganun po yung mga ano. Sa Japan ka pumunta, Singapore, ano pa, Malaysia, saan po yan? Ganyan po sila. Dito lang hindi. Pakapalan pa ng mukha dito eh. Di ba? Ganyan po rito sa ating bansa. Pinapababa na, ayaw pa rin bumaba. Ewan ko lang ngayon sa darating na ano, kung anong mangyayari. Kaya BBM, kabahan na kayo dyan. No? Ay, naku. Mismong ating mga kababayan, nawawalan ng tiwala.
Eh, siyempre, anong mararamdaman ng palagay nyo? Nag-donate ng mga goods ang China at ang buti hindi sinabi kung magkano dito eh. Kung sinabi pa, nako po. Siyempre, hindi nila sasabihin yan. Eh, malalaman na lang natin yan sa pagdating, no? So anyway, dyan muna nagtatapos ang ating programa. So sana po may natutunan tayo kahit konti. So God bless!